Hey, what's up? This is our second day.
Hey!
This is our second day in Baguio.
Yan. Second day na namin dito, so sobrang lamig.
Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta?
Hindi ko rin alam.
Sa grotto.
Tara natin sila. Sa grotto daw. So, sobrang lamig po ngayon dito sa Baguio. So, sakay na kaming taxi.
Dali, Papi Presto.
Let's go, Kuya Yims.
Ay, matutumba ako. Baba. Dali.
Ay, ako. Ay! May ganun.
Sa grotto kasi.
Hindi nga ako. Yan.
Yan. Second day!
Nanginginig, nakikita ko talaga naglalakad.
Ayun! Ayun ang pupuntahan natin.
Uy, ang lalaki na naman.
Uy, picture tayo.
Oo, mamaya pagbaba. Baka may mga tinda-tinda rin dyan sa baba.
Dapat welcome to Lourdes Grotto. We're now um stepping the stones.
Hello, we are here in Grotto, Baguio, Lourdes.
Grotto, it's a Lourdes Grotto.
Ten pesos lang po. Pre, sama niyo po yung friend niyo po sa mga
Ah, dito, picture tayo.
So,
Yan, tapos na tayo ngayon dito sa grotto. Ito yung tinatawag nilang grotto eh.
bababa na tayo. Grotto. Tapos may mga kandila din doon.
Punta kami sa...
Nandun yung mga kandila. Yan.
Magwi-wish ka doon. May bawat,
Oo.
Sa road na lang daw tayo kasi ma- parang hindi mahirap sa hagdan.
bawat,
Yung, yung road. Paikot-ikot.
bawat, bawat color ng candle is may ibig sabihin.
Katulad nung red, love. Parang ganon. So, <laughs> so bababa na tayo.
Malayo pa po yun, ilang minutes.
Mga ten minutes.
Ate.
Tama-tama doon.
Kuya Yims, nasaan na?
Hello.
Sayang. Dapat dito sumakay sila mama ng kanto nila.
At least magandang banding yung mga ano, magkakapatid. <laughs>
Opo. Ka
So, we're here at tam-awan Village. So, aakyat na naman kami. Pero para siyang mga dahan-dahan lang.
yeah.
Ayun, maganda.
I-ano mo na yung photograph.
Pag nasa village, masyado ako. Pwede namang ano, dito tayo.
Ako bagay ako dito.
Pababa. Ayun, dito daw tayo.
Walang daan.
Ay, lamig dito ah.
Yes!
Yay!
Nandito kami sa, saan nga ba to? Sa Igorot Village, Ta- Tam-awan.
Tamang view. Tam-awan.
At madulas yung daan. Kasi maputik. Yan. Say hi, Din. Din. Grabe. Punta kami ngayon sa Sunset View Deck.
Sunset view.
Kaso nga lang, tanghali pa lang.
Pero tanghali pa lang.
Kaya, wala pang sunset. Meron, Sunset View Deck.
Ma-explore tayo.
Nakaya mo yun?
<laughs> So, masyado mabundok po dito. Ganda naman. Whew!
O, picture kayo dyan tatlo. O. Ah, kayong dalawa. One, two, three.
Haggard na ako, no? Ganito pa man din yung suot ko. So, ito lang po yung inakyat namin. See all that. Pababa na po kami. Woo!
Parang
No, sabi ni teacher, we should be there twelve. Ganda naman dito mag-shooting. Grabe. Sobrang taas namin. Nakakapagod, mga kapatid. Oh. Pero lamig ng hangin. Malayo pa po yung bababaan natin. Bakit? Sobrang taas po ng mountain na ito. Whew. Ayan. Haggard na haggard. Di po ba? Ang itsura ko. Ang ganda po ng mga pine trees. Pine trees na daw. So, nandito kami sa jeep.
Kakain na kami. Titikman namin yung pinakamasarap na pagkain dito sa Baguio. Anong tawag doon?
Dinakdakan.
Dinak dinikdik na dinakdakan.
Interview niyo si Kuya kung anong masasabi niya sa Baguio. Si ate.
Ano masasabi niyo sa Kasi yung napapanood ko sa T V, pag pumupunta sila sa English talaga, tinitikman nila din yung pagkain.
Interview natin si Kuya na taga Baguio. Kuya, ano bang masarap na pagkain dito sa Baguio?
Ah, ano, strawberry.
Strawberry?
Kaya ano, mamaya magpaano ka, food, ano ka, report.
Sa saan ba yung ano? Malayo ba dito yung strawberry farm? Niluluto pa yun. Yung strawberry, niluluto pa?
Oo.
Ah, thank you, Kuya.
Kasi isa ko kami ni.
Ayan.
Babalik ko R!
Iniinit yan, malamig kasi.
Cachapero T V! Here at the Good Taste Cafe Restaurant.
Hello. Kakain tayo ngayon ng pinakamasarap na pagkain ng Baguio. Ang strawberry.
Ang bango, grabe! Kain.
Busog. Masarap. Taste.
Kayim!
Master Chef.
Di naman to picture eh.
Ay, picture yan.
Video. Ano masasabi mo sa pagkain?
Ano masasabi mo sa
Wala na, ubos na.
Hello! Ubus na. Tada! Ano, masarap? Masarap?
Ubos nga eh, oh.
Sus, may bata. Sir Baggy. Ay, ang cute! And now, we're, oo, kakasta sobrang busog na lang.
Tapos na namin kumain.
And now we're going to
Camp John Hay tayo?
Camp John Hay.
Camp Camp John Hay.
Pagkakatabi niya raw yung mines view.
Teka lang. May pera ba kayo? Oo, oh, wala na akong pera. Hindi pa ako nakapag-withdraw.
O, di, dala ko, gamitin na.
Magano kami ng mga rides.
Sige.
<laughs> Diba?
So excited.
Anak, pag-uwi na lang
Sige, see you later.
Tama.
mamaya.
Ang ganda ng mga puno, mga kapatid. Ano ba magandang background music dito? Pag ganito.
I see trees. Yun na lang ang background mo pag ginawa mong baby.
Ano?
Yung kinakanta ni ano sa Journey yung na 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 na.
Ganda ng... So, eto na. Nandito kami sa Treetop Adventure sa Baguio at mag, ano kami, canopy, um, trekking, ano pa?
Funicular.
Funicular.
And skywalk.
Ooh, exciting!
Pagkamalang ka na naman pregnant.
Si Daddy kinakabahan.
Pagkamalang ka na naman pregnant.
Hindi po yan pregnant, busog lang po.
Ba busog lang.
<laughs>
Laging, laging busog, bata.
So,
Ay, kunin mo naman yung bote kay mami.
ito
May baon pa. <laughs> Kaya busog.
ganun mo nga yung kamay mo.
Kailangan pagkapagkain si mami, hindi maiwan
Ayan, may tatak kami. So, kamusta, ano, excited na ba kayo?
Actually, gusto, gusto niya mag-Superman.
Survivor of the Philippines.
Pero gusto niya, habang nagsusuperman, naihi. Paalam ko muna kung pwede.
Ikaw, Daddy, kinakabahan ka, no?
Hindi.
Hindi kinakabahan yan.
Weh!
Lahat sasakyan ko, pati Superman.
Si Daddy pa.
Talaga lang, ah.
Oo, habang naihi. Oo.
Ikaw, Claude, kinakabahan ka na?
No!
Enjoy. Sila, ta- tanungin mo sila kung kina...
Ako?
Sila, tanungin mo sila kung kinakabahan sila. Bili, hindi, lumapit ka.
Kinakabahan na ba kayo? Ay.
<laughs> Tanong mo, bili, isa-isahin natin sila. Tara. Tara.
Experience. Saan naman pumunta tayo nang hindi tayo sumasakay? Eh kung ako lang, wala naman talaga akong pera. Si Eric ang may pera eh.
Yay! At doon na po yung pupuntahan namin. At ang layo na po na darating namin. <laughs> Woo!
Mga pine tree.
Ang tallest!
Ay, tas bababa tayo dyan sa hagdan.
Ah, my feet!
Taas ang
And we're here. Dito na po kami sa Skywalk. Look. Woo.
Ganda ng view, no? Lahat ng Sana wag nadagdagan ng bahay eh, no? May kalbo na doon, no? Baka doon kalbo.
Oh, malula kayo mga kapatid.
No?